Inalmahan ng dating action star na si Rommel Padilla ang lumabas na quote card tungkol sa umano'y pagiging cheater ng anak niyang si Daniel Padilla. Wala raw katotohanan ang nakasulat sa isang social media quote card na kalat na kalat na ngayon kung saan dinedepensahan niya si DJ sa sinasabing panloloko raw nito kay Kathryn Bernardo. Ni-repost ni Rommel ang screenshot ng pekeng quote card sa kanyang Facebook page kung saan makikita rin ang handle name ng social media account na naglabas nito. Mababasa rito ang mensaheng, "Puro kayo panghuhusga kay Daniel na cheater siya, akala nyo naman ang lilinis nyo. Ikaw Kathryn, kung hindi dahil kay Daniel wala ka sa kinatatayuan mo ngayon. Alam mong gwapo yung anak ko, dapat expected mo na hindi lang ikaw ang babae niyan." Ang caption na inilagay ng tatay ni Daniel sa kanyang post, "Fake news, wag po paniwalaan at ikalat, ito po ay may pananagutan sa batas." Nilagyan pa niya ito ng hashtag na, kondenahin ang pagpapakalat ng pekeng balita. Humingi rin ng tulong si Rommel sa kapatid na senador na si Robin Padilla, kaya naman naglabas agad ang opisina ng actor public servant ng official statement na nagsasabing peke nga ito. Narito naman ang ilang reaksyon ng mga netizen sa post ni Rommel. Masyado na po nilang inaabuso si DJ sa pambabatikos, sobra na ang mga tao, sana okay ka lang DJ namin, mag-iingat ka lagi, laban ka lang, andyan lagi ang Diyos para umalalay sa'yo. Nakakalungkot ang nangyayari sa ngayon kay DJ, sobrang naaawa ako sa kanya lalo na sa nararamdaman niya ngayon. Thank you po Tito Omeng, sana bigyan na yan ng leksyon mga gumagawa ng fake news. Not a fake news, sana mabigyan aksyon niyang mga ganyan, sobra na talaga ang ginagawa nila kay Daniel. Sige BFF Rommel Padilla, bigyan mo ng lesson yan gumagawa ng fake news. Maraming beses na te dumaan sa wall ko at nag-comment pa ako ng fake news yan dahil walang matino ang pag-iisip na magsasabi ng ganyan. Sabi ko pa nga matino pa naman ang pag-iisip ni Rommel para mag-post ng ganyan, kaya marami ang gumagawa ng ganyan dahil marami rin tagapanood na agad-agad naniniwala pag may dumaan sa wall nila. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!